Kung bakit tayo naniniwala sa Biblia, dahil ito ang sinabi ng Simbahang Katoliko, na ang Biblia nasulat sa librong ito ang mga salita ng Diyos. Ang Simbahang Katoliko ang nagsasabi natin nito. At naniwala naman tayo. Okay, mga kapatid at mga magulang, siguro nagtaka kayo bakit ito ang ginawa nating intro o introduction. Naniniwala tayo sa Biblia dahil ito ang sinabi ng Simbahang Katoliko, na nasa librong ito ang mga salita ng Diyos. Kung walang authority ang mga obispo sa pagsasabi nito, eh bakit naniniwala tayo? Ito ang tanong. Uulitin ko. Kung walang authority ang ating mga obispong Katoliko, eh bakit naniniwala tayo na nasa Biblia ang mga salita ng Diyos? Hindi ba kayo nag-iisip? Hindi ba kayo nagtaka? Kung hindi kayo Katoliko, siguro naisip ninyo na kaya hindi kayo nagpapasakop sa Simbahang Katoliko dahil walang authority ang mga obispong Katoliko sa pagtuturo o sa pagsasabi ng mga salita o katotohanan tungkol sa Diyos. Dahil eh walang authority kasi. Eh bakit maniwala tayo sa mga obispo kung wala silang authority? Di ba? Pero kung yan ang iniisip natin at nalaman natin sa history o kasaysayan ng mundo na Simbahang Katoliko ang nagsasabi, nagdeklara o nag-canonize, nagsasabi sa atin na ang Biblia, nasa librong ito ang mga katotohanan tungkol sa Diyos.
E bakit ba sinasabi natin ang mga ito? Siguro, ang dami sa inyong nagtataka. Okay. Ito ang ginawa nating pauna o introduction dahil actually nakasalalay o nasa paksang ito ang Yahweh, ang key sa Ingles, key, Yahweh. Nasa paksang ito ang kasagutan tungkol sa kung bakit hindi tayo nagkakaisa tayong mga Kristiyano. Hindi tayo nagkakaisa dahil ang dami sa atin ang hindi naniniwala na ang simbahang Katoliko pinamunuan ng mga obispo na sa kanya ang otoridad o authority sa pagsasabi ng mga katotohanan tungkol sa Diyos. Hindi kasi tayo o ang karamihan, o kung hindi man karamihan, ha, masabi nating marami dahil ang daming mga hindi Katoliko ngayon. Ang daming humiwalay sa kanilang pagkakatoliko. Kung atin namang isipin tayong mga Katoliko, sa palagay ko, ang dami natin. Majority tayo. Ang daming mga Katoliko, pero sa tingin ko, ang dami sa atin ang hindi alam ang sinabi, ang sinabi kong ito, mga kapatid at mga magulang. Ang dami sa atin ang nagdududa sa authority ng mga obispo. E bakit maniwala tayo sa mga obispo na pareho lang sila sa atin? Magkakasala din, katulad ko, katulad natin. E bakit uh, mag-trust o manalig tayo sa kanila na pareho lang sila? Ang mga obispo, pareho lang natin. Magkakamali din ng personal. E bakit maniwala tayo sa kanila? Di ba? Yun ang iniisip natin. Kaya nga, daming mga Katoliko ang Katoliko sa binyag, Katoliko in name, pero wala sa gawa dahil hindi sumunod eh sa mga aral. Palagi lang nandun sa kalayawan.
Palagi lang nandun sa sugalan. Kaya nga, hindi natin maengganyo o hindi natin mapaniwala yung mga hindi Katoliko na aanib o sumama sa atin dahil eh hindi naman tayo kapak, kapanipaniwala dahil kung kapanipaniwala tayo, eh mabubuti ang ating mga ginagawa na aayon sa mga salita ng Diyos, eh hindi naayon eh. So, hindi natin matulungan ang ating simbahan sa misyon nito na aakayin ang mga hindi pa naging Kristiyano na magkristyano. Yung iba naman, tama ka Veritas, dapat magkristyano tayo, pero hindi sa Katoliko tayo maging Kristiyano. Dahil yon kasi eh, eh wala namang authority ang mga obispo. Sa sinabi nilang ang Biblia nasa librong ito nakasulat o na-print ang mga salita ng Diyos. Sinabi nila iyan, wala silang authority, so kaya nga yung iba sa atin naging ateo. <laughs> Di ba? Mayroong mga ateo, kung hindi naman ateo, agnostic. Di ba? So iba-iba ang nasa isip natin tungkol sa mga obispo. Yung iba, mga Katoliko sila, sinabi ko na, pero ang kanilang mga gawa, hindi naman naayon sa tinuro ng mga obispo. Hindi naman naayon sa tinuro ng katikismo. Dahil wala kasing uh, tiwala kasi sa mga obispo, sa teaching faculty nito. Pero mga kapatid at mga magulang, ito, tinalakay ko ito sa aking mga post sa social media. Sinabi ko na kung walang authority ang mga obispo, obispong Katoliko, eh bakit naniniwala tayo sa sinabi nila na nasa Biblia ang mga salita ng Diyos? Sila kasi ang nagdeklara. Sila kasi ang nagsasabi na yun, yun ang katotohanan. Diba? Sila ang nagdeklara, sila ang nagpaalam sa mundo na ang mga salita ng Diyos nasa Biblia. Kaya naniwala tayo sa Biblia. At ang dami sa atin ang nagbabasa ng Biblia.
Pero, iba-iba kasi ang unawa, iba-iba kasi ang interpretation, kaya dumami ang ating mga samahan. Dumami ang relihiyon. Iisang Biblia lang ang ginamit. <laughs> Di ba? Hindi tayo nagkakaisa. Hmm. So yun. Hindi naman Protestante, hindi naman yung mga born again, hindi naman yung mga Sabadista ang nagsasabi o nagpaalam sa mundo na nasa Biblia ang mga salita ng Diyos. Kung sinabi nila iyan ngayon, eh pero Katoliko ang nauuna. Dahil wala pa sila, wala pa ang kanilang mga grupo, eh nandiyan na ang Katoliko eh. Unang-una kasi ang Katoliko eh. The first one hundred years in history of Christianity, wala pang mga Protestante. Uulitin ko, the first one hundred, uh, one thousand years, one thousand years pala, hindi one hundred. Okay. Kasi pag sinabing one hundred, eh, yung unang siglo lang, lang o per century. Ang tama, one thousand. The first one thousand years of Christianity, wala pang nag-exist na mga Protestante. Lahat-lahat mga Katoliko, kahit na mag-aaral kayo. Bakit nasabi natin ito? Dahil, halimbawa, yung Orthodox Christians, mga kapatid nating Orthodox, sa ating nalaman sa history, ten fifty-four, ten fifty-four lang sila nagsisimula. Yung pagrebelde nila sa Rome, yung humiwalay sila, sa tingin ko parang political reason. Dahil hindi na magpasakop kasi eh, sa pamamahala ng Pope o Santo Papa. At sinabi nila equal lang ang authority ng mga patriarchates o mga patriarchs. Yung kung hindi ako nagkakamali, apat o limang patriarch patriarchates. Equal lang ang authority. Walang, walang mataas sa kanila ang katungkulan. So, hindi sila naniniwala sa authority ng Pope, successor of Saint Peter, yung nakasunod sa authority ni Pedro bilang chief. Nasa ating termino ngayon, Pope. So, ibig sabihin, nahiwalay ang Orthodox sa Catholic Church ten fifty-four. At sa panahong iyon, wala pang mga Protestante. Di ba? Wala pang mga Protestante na sinimulan ni Martin Luther at yung iba pa, yung mga Cal- Calvin, sa pa- Iba-ibang mga Protestanteng nagtatag, nagsimula ng mga samahan, nasa mga ika-sixteenth century na. No? fifteen seventeen, kung hindi ako nagkakamali, nasimulan ni Martin Luther yung pagrebelde niya sa simbahang Katoliko, fifteen seventeen, kung hindi ako nagkakamali. So, ibig sabihin, nasa mga sixteenth century na ang pagrebelde ng uh, mga Protestante galing sa Katoliko. Diba? So, fifteen seventeen. Yung Iglesia ni Cristo naman, ni kapatid na Felix Manalo, nineteen fourteen. Okay. At yung mga kapatid naman nating mga Muslim, kung hindi ako nagkakamali, mga nagsisimula ang ang kanilang uh, samahan, relihiyon, kung hindi ako nagkakamali, around uh, uh, sixth century na. Yung uh, five hundred plus. Okay. So, nauna ang Christianity at walang ibang Christianity before sa mga taong ito, sa panahong ito, Catholic lang. So, yun. So, the first one thousand years sa Christianity, talagang Katoliko lang ang nag-exist, mga kapatid at mga magulang. Dahil nagsimula yung division, noon pa, panahon ng mga apostol, meron ng division. Pero hindi pa yung Orthodox. <clears throat> Oh, di ba? Okay, hindi pa yung ganon, hindi pa yung mga Protestante dahil wala pa sila kasi. Yung mga humi- humiwalay, eh, hindi masyadong na-specify <laughs> sa Biblia kung sino-sino iyon. Okay. Ang very malinaw na makikita natin sa history kapag uh, i-specify natin kung sino-sino ang mga humiwalay sa Katoliko, iyon lang, Orthodox, mm, at uh, yung mga Protestante, nahuli na sila. After one thousand years of Christianity na, sila humiwalay sa pagiging Katoliko. So talagang Katoliko ang naunang nagsabi na ang mga salita ng Diyos nasa Biblia natin. So ang tanong, kung walang authority ang mga obispo sa pagdeklara o pagsasabi nito, eh bakit naniniwala tayo sa Biblia?
Di ba? Dahil Katoliko kasi ang una. Unang nagsabi, nagpaalam sa atin na ang mga salita ng Diyos mababasa natin sa Biblia. Pero hindi lang Biblia, batay sa buong aral ng Katoliko. Salungat o iba naman sa mga Protestante dahil Biblia lang daw o sola scriptura. Sa Katoliko kasi, Biblia at meron namang hindi nasulat. Hmm? At uh, meron ding kanang yung tinawag nating uh, human authority, tinawag na magisterium. Kaya nga sa Catholic uh, na basihan, Biblia and written tradition, yung hindi na nasulat, at yung teaching authority sa mga obispo, yung tinawag nating magisterium. Sa Protestantismo, <clears throat> Biblia lang daw ang authority. Walang human authority. Pero kung ating i-analyze o iisipin ang kanilang stand sa mga Protestante, eh hindi naman nasunod. Hindi naman nasunod. Yung sinabi nilang Biblia lang ang authority, eh bakit naniniwala sila sa mga obispo nang dineklara ng mga obispo noong Council of Rome three hundred eighty-two na ang ating official list sa mga libro ng Bagong Tipan o New Testament, twenty-seven books lang. Hindi pa nagawa ng mga apostol ang deklarasyong ito sa kanilang panahon. Tandaan ito, mga kapatid at mga magulang. Ang mga apostol sa kanilang panahon, sa konsilyo nila sa Jerusalem, hmm, hindi pa sila nagdeklara na ang ating bagong tipan may opisyal na bilang na twenty-seven libro lang. Hindi pa nadeklara ng mga apostol ang katotohanan ito. E sino ang nagdeklara nito batay sa history ng mundo, mga kapatid at mga magulang? At the Council of Rome, three hundred eighty-two A D, dineklara o sinabi ng mga obispo na ang ating bagong tipan, ang mga obispo ang namimili sa daming mga libro o daming mga sulat ng mga Kristiyano. Daming sinulat ang mga Kristiyano, hindi lang twenty-seven. Hindi lang twenty-seven, ang dami. Pero ang mga obispo ang nagpipili Nagpipili. At ang napili nila, kung bilangin, twenty-seven libro lang. At naniwala naman ang mga Protestante. E kayo, kayong mga nakikinig ngayon ng mga hindi Katoliko, eh bakit naniwala kayo? Kung tutuusin, hindi lang Biblia ang nag-claim na nasa kanya ang mga salita ng Diyos. May, may Book of Mormon pa. Ang ating mga kapatid na Muslim, meron din silang Quran. Di ba? Ang ating mga kapatid na Mormons, meron din silang Book of Mormon. Ang mga librong ito, lahat nag-claim, nag-claim, nag-angkin na nasa mga librong ito ang mga salita ng Diyos, mga kapatid at mga magulang. Ang dami. Merong Quran, merong Book of Mormon, at kung ano-ano pang libro ang pinagbatayan ng mga relihiyon sa mundo. Isa lang ang Biblia. Isa lang ang Biblia ang nag-claim na nasa librong ito ang mga salita ng Diyos. At mga Catholic bishops ang unang nagsabi sa atin na ang mga salita ng Diyos nasa Biblia. Noong three hundred eighty-two A D at yung iba pang mga council ng Katoliko ang nagsasabi nito. Ibalik ko ang tanong, kung walang authority ang mga obispo sa pagdeklara o pag-canonize, it, pag-canonize nito o sa pagpaalam nito na nasa Biblia ang mga salita ng Diyos, ibig sabihin, kung walang authority ang mga obispo, i dapat hindi paniwalaan ninyong mga Protestante na aming mga kapatid. Dapat hindi ninyo pinaniniwalaan, hindi kayo naniniwala sa aming pinaniniwalaan. Hindi kasi kayo nag, nag-accept. Hindi kasi kayo naniwala na may authority ang mga obispo. So, dapat hindi ninyo paniwalaan ang pinaniniwalaan namin, ang aming pinaniniwalaan sa Katoliko na nasa Biblia ang mga salita ng Diyos. So, ibig sabihin, sa hindi pa natin tanggapin ang Biblia, tanggapin muna natin ang authority ng mga obispo dahil sila kasi ang nagsabi na Word of God ang Biblia. So, mga kapatid at mga magulang, kaya nga, All Souls Day ngayon, kahapon All Saints Day, kung sabihin ninyong, eh, bakit uh, Uh, makiisa tayo sa mga selebrasyong ito, mga paggunitang ito, All Saints at All Souls Day, eh, hindi naman ito mabasa sa Biblia letra por letra. Eh, merong pag-alaala sa mga banal, pero walang specific na mabasa na kapag November one at November two, mag-celebrate tayo nito, All, All Saints at All Souls Day. Walang specific na ganun dahil ang history kasi sa simbahan ni Kristo, eh, nag-upgrade ito. Nag-evolve ito. Ibig sabihin na, ano ba yun sa Tagalog? Naglalago ito. So, ibig sabihin, talagang noon meron pang, uh, wala pang mga ganito dahil huli na itong na-develop, pero bakit makiisa tayo nito? Dahil sa authority ng mga obispo eh. Ano ba ang authority ng mga obispo? Eh yung authority na binigay ng Panginoon una sa mga apostol, Mateo eighteen eighteen, nang sinabi ni Kristo sa mga apostol, "What you bind and loose here on earth," ang anuman na ipagbawal at ipahintulot ninyo, ipagbawal at ipahintulot din sa langit. Kaya nga, naniniwala tayo sa Council of Jerusalem kung ano ang pasya, desisyon nila sa konsilyong yaon. Eh, sino ba ang nakasunod sa authority ng mga apostol according to church history? According sa history ng buno, history ng mundo, mga obispong Katoliko, nasa kanila ang authority, nasa kanila ang kapangyarihan. So kung totoo tayong Kristiyano, dapat paniniwalaan natin lahat ng opisyal na desisyon ng mga obispo. Kaya nga, hindi ko maiwanan ng Katoliko. Dahil hindi ako naniniwala na lahat babasahin sa Biblia dahil mayroong desisyon ng mga obispo na wala na sa Biblia eh. Pero may authority sila. So kaya mali yung Bible alone. Dahil may mga ginawang desisyon ng mga obispo na hindi na natin mabasa sa Biblia. Dahil hindi naman lahat na totoo ang nasulat sa Biblia, mga kapatid at mga magulang. Eh, history ni Rizal, ayaw kayong maniwala dahil hindi nasulat sa Biblia. Yun ba ang ibig ninyong sabihin? Sa Sola Scriptura o Bible alone doctrine ninyo? Yung palagi ninyong ibato sa Katoliko, yung naganap na Spanish Inquisition, nang dahil sa patayang yaon, hindi na kayo naniniwala sa Katoliko, nang dahil sa history na iyo, iyon. E kung gagamitin naming argumento na kapag wala sa Biblia ayaw paniwalaan, eh bakit naniniwala kayo sa record ng history ng Inquisition? Spanish Inquisition, hindi naman yan nasulat.
Mga kapatid at mga magulang, wala na tayong oras. Ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Okay, ito pa rin ang kapatid na Cielbert, sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.